Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga at isa tayong kolektor. Talagang hilig natin talaga ang mangolekta ng barya. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Maraming maraming salamat din sa mga nanonood dito sa aking munting channel, lahat po ng senior citizen. Kung sa aking dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Ayan. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usap, may pag-usapan na naman tayong barya guys. Old coins po ang ating pag-uusapan. Old coins. five centavos po, year nineteen sixty-four. Ito po ay nakapaloob po sa English series. Nagtutuning na po siya. Ayan, nagtutuning na sa ganda. Talagang black. Ayan, black na siya, black. Ayan, black tuning po kung tawagin yan. Napakagandang barya. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. Value nito five centimos po. Ayan. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat lamang itong four point eight grams, may haba pong twenty-one millimeter, may kapal po naman itong one point seven seven millimeter. Hugis po, bilog orientation niyan, coin alignment. Ayan, number N four five one six, reference number K M one eight seven. Kung nasa likod po, nasa likod po niya ay Coat of Arms of the Philippines kung tawagin po. Ito pong year nineteen sixty-four, ito po ay fifty-three percent. Kung ilang piraso naman ang barya, uh, ginawa sa barya na ito, ito po ay one hundred million. Ayan, napakarami rin, one hundred million. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com, nakakita tayo nagbebenta doon ng seven point two five dollars na nito. Meron naman tayo nakita doon na six dollars. Dako naman tayo sa Carousel P H. Sa Carousel P H po, ang nagbebenta po doon ay si Robert po. Ang seller ay si Robert. Yung kanya nineteen sixty-four doon ay binebenta niya po ng one thousand five hundred pesos. Ito pong hawak natin.
Ayan, meron naman seller doon na si Magical. Ang seller po ay si Magical, ayan. Yung kanyang year nineteen sixty-four doon, ayan, rare coins daw yun ay nagkakahalaga po ng four thousand five hundred pesos. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng one hundred pesos and then sixty-one pesos yung pinakamaliit. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.